Napapagod ka na bang mag-type? Ito ang life hack para sa'yo. Okay, so una, punta tayo sa Google. Select natin yung Google Lens. Tapos yung picture ng sulat. Okay. Select lang natin yan. Copy text. Okay, so pupunta tayo sa Canva. Diyan natin i-paste yung kinopy natin. Pwede rin sa Microsoft. Microsoft Office. Okay, so check natin kung tama ba yung kinopy natin galing sa Google Lens. Okay, madalas ginagamit to ng mga estudyante, lalo na pag sa gumagawa sila ng reviewer. Ganyan din kasi ako nung nag-aaral ako. Hindi ako nagagandahan sa sulat ko kaya tinatype ko para mas magandang mag-review. Okay, so dati ini-encode ko yan isa-isa, tinatype ko. Ngayon ko lang nalaman na pwede palang gumamit ng Google Lens para mas madaling copy-paste lang pala yan. Okay, check lang natin kung tama ba yung mga kinopy natin. Okay, okay naman. Parehas lang din. Ganun lang po. Bye!